Ayan po. Buwan kagana kani. Magandang umaga, magandang araw sa ating lahat mga maring. So ayan po, ako lang po ang mag-isa ngayon. Kasi yung ate ko at saka yung asawa niya is busy po sila kasi may karinderya yun sila pag umaga, mas busy tapos kaya ako lang po mag-isa. So ayan po, samahan niyo ako mga maring sa araw na ito dahil manginhas po tayo na mag-isa. So ayan, ako lang po yung mag-isa. So maraming maraming salamat po muli sa mga solid nating mga subscriber dyan. At saka sa hindi pa po nakapag-subscribe ng channel ko, paki-subscribe po. Ayan po, ingat po tayong lahat at maraming maraming salamat po sa lahat. Maring, yung kukunin natin ngayon is sakto lang po yung para pang-ulam ko lang po kasi wala akong ulam. So pang-ulam lang po yung kukunin ko. So kung makarami, so pasalamat din tayo. Pero yung sadya ko lang po talaga is para makakuha lang ako ng pang-ulam. So ayan, samahan niyo ako ulit mga maring. Ingat tayong lahat palagi. Anda. Ito. So sakto lang po yung kukunin natin para pang-ulam lang. So ayan, dito lang po tayo. Ayan. Parang ano ngayon, papunta pa ng Hunas.
Po tayo. So wala yung kaibigan ko ngayon nga si Pidot, si Dodot. Kasi may ano ngayon, may pasok. So walang mga bata ngayon dito. Share ko lang po, ito po yung pulo na ano namin palaging pinupuntahan noon. Ayan po yung mga fish cage. So ayan, ayan. Hanggang dito, yan, ayan, ayan. Fish cage po yan, ayan dyan. Mga fish cage. Ayos muna tayo ng ano, ng sandata. <laughs> Guba. Guba ang kuan. Guba ang guna. Magkuan ta, maluthan ang kamot. So ayan, samahan niyo ako mga maring, mga maring. Maning kamot. Kamot para makasudan. So ayan, ayos na po yung ano ko, gamit ko. Isa tayo. So wala. Sana meron. Mingaw kayo ba kausa? Tayo. Ito meron na isa. Isa na tayo. Isa tayo. Wala na ko'y pag-asa, mabuhi pa. Wala na. So, Tayo. Apat. Apat. Yan. Ito, oh, malaki. Oh, malaki. Yan, oh, may kuha na tayo ulit. So, ayan. Ito, oh, malaki. So, ayan, oh, malaki. Pan. Masarap kasi sa ugpan yung iyang kanyang buntot. Gawing kinilaw. Tapos gawin na lang din natin yung ano, yung ginisa yung ano niya. Ito, oh. Malaki. Mas ma-enjoy ako. Ayan, oh, ang laki. Dalawa. Ayan. Yan, hubas nagtaman ang dagat. Oh. Ayan, oh. Hubas na talaga siya, oh. Siguro bang ano na. Hubas na ang dagat. Sa laot.
Kasi sa amin sa Ito pag wala akong trabaho, ako ano, talaga ako ng gawin. Sana kasi isa po, sa murang edad pa po, tayo pa lang ako. Nasanay talaga ako na may ginagawa. Kasi yung papa ko dati, ganun din siya. Tumulong kami araw-araw sa mga gawain, sa sakahan. Tapos, kami yung kumukuha ng karabaw. Hapon, school. So, may ano talaga, sanay talaga ako sa trabaho. Kaya, walang klaseng trabaho. Ano gawin? Ano ang balon? Ang mais. Diba? Sa trabaho. Managat. Managat. Managat mo? Sa fish cage. So ayan. Madami na din oh. Ayan. Dami kasing fish cage dyan oh. Hello? Wala kay eskwela lang ga?
Wala.
Wala klase? Wala kay klase? Wala mo kay klase? Pidot.
Kalintura man. Kalintura.
Spidot, eskwela. Ha, kalintura ka?
Kalintura, mama.
Ah, imong maestra? Ah, imong maestra mo'y absent. Di ba naman ay substitute? Pag wala ang advisor?
Siya man lagi sa mga gapon, di na pa eskwelahan.
Ha, siya po iniingon nga walay klase. Ayan oh. Kapitbahay ni Pidot. Pidot nag-aral. May pasok.
Ang lalaki, oh. Ang dami. Yan ko lang nakuha. Kain po muna tayo mga maring dahil hindi pa po ako kumain. Hindi pa po ako ng umagahan. So kain po muna tayo. Late na yung kain ko. Mga ano na ngayon. Mag-alas 10 na wala pa akong kain. So kakain po muna ako. Anyway, may kuha na naman ako. So okay lang yun. Kakain po muna tayo. Kain tayo. Yung ulam ko is kinilaw. Ulam ko, oh. Ayan. Kinilaw na isda. Ayan. So ito. Kinilaw din ito na karne. So sintabi po sa mga hindi kumakain ng karne dyan. So ayan, kakain po tayo. Yung kanin ko po is mais. Kain po tayo. Okay lang naman po kahit ako lang mag-isa. Dahil ano naman po dito, mga kakilala ko lang po yung mga nakatira dito. So okay lang po. At saka sanay din po ako na ako lang talaga yung mag-isa. Solo.
Nung dati po, nung nagtatrabaho pa ako sa malayo doon sa Pagadian City, wala po akong mga ano doon, mga kamag-anak, ako lang yung mag-isa. Kaya sanay po ako na ako lang talaga. Ngaon talangga. Ngaon. Ngan motingog. Muta motingog. Kain po tayo. Oo. Ang sarap ng ano, kinilaw. Gawa ng ate ko kanina. Lalo na pag ano, yung kanin mo, yung bigas mo is mais, lalong masarap. Pipino. Ayan, tapos na po akong kumain. Manginhas tayo ulit. So, bali ito, dadalhin ko Philippine. Tapos pag magutom ako mamaya ulit, kakain ako. Inom tayo ng tubig.
Ayan. So, salamat sa grasya. Busog. Pumunta. Try natin pumunta dito sa dagat mga maring. Kung ano yung pwede nating makuha. Kasi ano, mababaw lang yung tubig. Tapos, yung dito na ano talaga area is maraming klase-klaseng mga kinason. So ayan, oh, maraming nanginhas. So, try natin dito kung ano yung pwede nating makuha. Marami po kasing kinason dito, sari-saring klaseng kinason. May nakuha na akong ano, wasay-wasay. Ito yun, oh, iniwan ko yung ano ko. Kasi may nakita akong ano dito, kinason. Sana yun? Ito oh. <clears throat> Ito oh. Wasay-wasay. Ayan na. Dalawa. Maraming ano dito, mga ganito. Wasay-wasay. Ayan oh, ang dami nila oh. <clears throat> Oh, ayan mga maring oh. Ang daming mga wasay-wasay oh. Ang dami. Oh, dikit-dikit lang sila oh. Dami nila oh. Ito oh. Yan oh, dami. Ang dami. Hindi ako kasi kumakain ng anong ganyan. Ang dami nila oh. Ito oh. Kabukaka. Kana eh. Daming wasay. Dami oh. Ito pa oh. Oh, ang dami. Ayan oh. Tabi-tabi lang. Ayan dito oh. Pa oh. Ang dami. Dami talaga. Dami na. Ay, kadaghan. May tuyom.
Dami oh. Oh, ito pa oh. Ayan, oh, nagtabi-tabi lang. Ayan, may nakita tayong ano, kapis. Ito oh. Ganito, kumakain ako ng ganito. Ayan. Pag ganito, okay lang. Kumakain ako nito. Pero yung ano, wasay, hindi ako kumakain. Kaya hindi ako masyadong nanguha. Bali, tatlo lang yung kinuha ko. Sa lalagyan. Ayan, oh, may lambay. Pero tingin ko parang patay. Ay, Diyos ko. Lambay. Patay na siya. Yung mga ano, sketch. Sketch. Ayan, yung mga bata. Ang daming manginhas. Wasay. Dito, oh. Pao. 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 Ayan, oh. Sa wasay. Kain na. Ito dito, oh, dalawa. Isa pa. Bago kumaan. Sa iba. Ang babaw ng dagat, oh. Nakabukaka pa sila. Ito lang po yung mga kinuha ko. Ito, ganito, dalawang ganito. Ito lang po yung sila. Panay ko sa kakahawak ng kamera. Ito lang yung kinuha ko wasay, dalawa lang. Pero ang dami. Diyos ko. Sakit ko manguha ng tingnan niyo po yung mga masay.